Ang bilis nga naman kumita sa pagpaparenta ng sasakyan. Pero ingat lang.
Talamak na naman kasi ngayon ang modus na rentangay. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal King Sengco.
Isa sa nauusong extra income ngayon ay ang pagpaparenta ng sasakyan. Pero ingat-ingat lang po mga paps dahil baka ang sasakyan ninyo ay marentangay. Kung kailangan ninyong magrenta ng sasakyan, mag-search lang kayo sa social media, for sure ay may mahanap na kayo. Iba't ibang sasakyan na ang choice, mas mura pa kaysa mag-taxi o mag-ride-hailing app. Pero kamakailan, nagiging talamak na rin daw muli ang rentangay. Ano nga ba ito?
Common yung bang mga ganyang kataga, no, sa sektor ng mga parentahan ng mga sasakyan. Ang sistema po nila dyan, magpaparenta ka ng iyong sasakyan, eventually, pwedeng itatakbo na lang yan for all you know, no?
Ang empleyado ngang si Ronald, nabiktima niyan.
Nasa 40,000 yung usapan namin na magiging monthly. Sabi niya, dito lang yan sir sa Metro Manila. Ang gagamit niyan, ano, mga empleyado, mga engineer.
Nagbayad pa raw ang renter noong una pero makalipas ang isang buwan ay dinedma na siya. Nabalitaan din niya na nasa ibang tao na ang kanyang sasakyan. Dahil may kinabit silang GPS system, nalaman nilang naitawid na pala ng Mindanao ang sasakyan. Naku po! Hanggang ngayon ay hindi pa naibabalik ang kanyang sasakyan pero sa pamamagitan ng LTO ay natrace na nila ito sa Agusan del Sur at nasa ibang pangalan na raw. Magic lang, nakikipag-ugnayan na raw si alias Ronald sa PNP-HPG. May payo naman si Attorney Abaton sa planong magparenta ng sasakyan.
Sa atin dyan, King, dapat kung sino man talaga yung magiging katransaksyon mo, no? Tulad niyan, sa rent tangay na yan or ipapaupa mo man yan, siguraduhin mo na financially well off.
Mas maigi rin daw na i-verify muna ang mga ID at proof documents para mas madaling maghabol kung magkaroon ng problema. Kaya naman mga paps, huwag basta-bastang ipagkatiwala ang inyong sasakyan sa kung kanino lang. Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.